Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon akong tiningnan na ano, binuksan yung laman ng treadmill. Ito yung ano niya. Ito yung pinaka pinaka motor or yung pang-ikot, yan ang D C motor. Yun. Nandito yung ano, nandito yung A C niya, power supply. Tapos ginagamitan siya ng uh, D C motor. D C motor. Yun, oh. one hundred, one hundred eighty volts, four amperes with four thousand R P M. Yun. Rotation. Yan, ito na yung pinakaan niya. Yun, may tanggal. Yun. two thirty. Ito yung pinaka-supply niya. Hmm. Fuse. Meron pa siyang ano, filter. Ah, may sarili siyang E V R. Yun, sa baba. Guys. Ayan, pagpatuloy ko na lang mamaya guys. Dugtong ko na lang. Mas malaki yung isa guys. Yun, oh. Mas mataba ito. Yun, oh. Ang laki ng ano, motor. Oh. Ito yung pwede i-convert yata ito. two hundred volt. Ayun, kaya pala. two hundred volt pala siya. With ito nakabukod, ano to? Yahoo. Laki ng ano niya. Laki ng board. Kaya nabasa na lang. Nabasa na. Yun, oh.
Dalawa. Ah, ito yung pinaka ah, electronics. Tapos pinaka-supply niya ito. Ito yung pinaka-supply. Ayun. Ang supply niya ay uh, volt to two twenty. Ang R P M niya ay kita two point five H P. two point five H P, ah, malakas nga. two point five horsepower, horsepower. Yun, oh. Yun, kabila. Pang-ikot. Yun, by speed. Yun, oh. Tatanong ko kay ano, kung pwede na anuhin to. Gusto ko eksperimentuhan ito. Kung pwede ba siya, mayroon ba siyang output kung halimbawa pwede siya ano, um, i-hydro. Kung ilang voltahe yung output niya pag naka kuan siya, papaikutin siya ng kung ano man gamit ang ano, force. Yeah. Halimbawa, kung ano mang papaikutin, mag, mayroon ba siyang output power supply kahit mababa. Yun, ito yung pinaka ano niya. Laki ng ano, ma motherboard ng electronics, micro in inverter, you know. Maliliit na transformer. Tapos may filter cap, filter capacitor. Tapos meron siyang MOSFET, power supply, uh, transistor, you know. Sa gilid guys ito. Yan.
Ito, yan ah. Power transistor. Dalawa. Ah, yung kabila. Iba. Hmm. Dito naman sa kabila, gumamit siya ng ano, parang sticky. Sticky. Tapos mga I C, resistor, diode, filter capacitor. Tapos, kuan, maliit at saka malaki yung transformer niya, nagsusupply sa ano, motherboard. Maliit lang. Pero meron siyang sariling E B R. You know. Meron siyang protect protection. You know. Ang galing. Pero ano, condition. Ah, mga ano na yun. May bitak. Mga ano na yung ano niya. Yung belt, may sign na na malapit na maputol yun, no? one, four thousand R P M. Wow. one point zero lang pala to. Ayun, two point five. Ito one point zero. one H P lang siya. one H P. Ito ang ano guys, tan tanso ang laman niya. Yo. Kilo na. Ito, hindi ko lang alam to kung tanso rin ba. Ito yung pulley niya, pulley. Yan. Ang ganda. Ito ang mula. Yan guys. Pasilip sa ano, sa mga motor ng ano, treadmill. Ito pala ang laki. Yun. Paalam ko muna sa kuan kung pwede na to i-albor. Yung dalawa na yan. May gagawin ako na ano, eksperimento. Yung i, i Isa sa kanila papaikutin ko gamit ang kung mayroon ba talaga siyang mailalabas na voltahe. Yan. Yan. Uy! Yun, abang-abang lang guys sa ating eksperimento. Gagawan ko ng ano to, patungan. Meron naman siyang ano eh, meron naman siyang para sa base. Kahit plywood lang ilalagay. Paglalapagan, pabigat, lagyan ng pabigat, okay na. Tapos yan naman, silang dalawa pagsamahin. Yun. Thank you for watching guys. Abang-abang sa ating project natin. Yan, bubuo ako ano ano. Na-eksperimento lang kung meron ba siyang ano, power output. Iyo. Thank you for watching. Bye-bye.
I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.